Matapos sa pagbibigay ng higit sa 50 milyong pisong tulong sa mga apektado ho ng bagyo dyan ho sa lalawigan ng Catanduanes, umapila si Pangulong Marcos Jr. sa lahat ng ahensya ng pamahalaan at maging sa mga local government units na iwasan muna ang magarbong selebrasyon sa paparating na holiday season sa buwan ng Disyembre. Kunin natin ang live report ni Eden Santos. Eden.
Yes, Alex, tuloy-tuloy ang tulong ng gobyerno sa mga biktima ng sunod-sunod na anim na bagyong tumama sa bansa. At panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na iwasan ang magarbong selebrasyon sa nalalapit na holiday season, umani ng suporta.
Walang deadline po ito. Hanggat kailangan ninyo na magkaroon pa ng food pack, magpapadala pa rin.
Yan ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga naapektuhan ng bagyong Pepito sa Catanduanes. Sinabi ng Pangulo sa mga binisitang evacuees sa Virac, Catanduanes na hanggat kailangan ng tulong ng mga biktima ay magpapadala sila ng mga food packs. Hinikayat naman ni PBBM ang lahat ng ahensya ng gobyerno na iwasan ang magarbong selebrasyon sa nalalapit na holiday season. Paliwanag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na bunso dito ng patuloy na pagdadalamhati ng marami nating kababayan na biktima ng mga sunod-sunod na bagyo. Hinihimok rin ng administrasyon na ang anumang matitipid ng mga ahensya ng gobyerno ay ibibigay sa mga nasalanta ng kalamidad. Una nang nanawagan sa mga Pilipino si PBBM na alalahanin ang mga sinalanta ng bagyo pagsapit ng Disyembre.
Na kahit na sinasalanta at kahit papano sana yung ating sanang gawin, pamahagi na natin sa kanila. At kawawa naman at sila'y naghihirap.
Pabor naman ang ilang kawani ng Presidential Communications Office o PCO na nakausap ng NET25 News sa panawagan ng Pangulo.
Okay lang po, pabor naman kami sa sinabi ni Pangulo na huwag magbonggang party para rin sa makatulong tayo sa mga kababayan na natin na nasalanta ng mga kalamidad. Sunod-sunod kasi yung bagyong dumating sa atin ngayon. Matitipid din yung budget at magagamit sa ibang kabaluhang bagay.
Yes po, approve po ako sa kahit simpleng ano lang po sa darating na party para lang din po makatulong sa mga naapektuhan ngayon ng bagyo po natin. Simplihan na lang po natin. Para kahit papaano po yung onting budget, yung budget na mapunta sa mga nangangailangan.
Maging ang lokal na pamahalaan ng Maynila ay suportado ang magandang layunin ng administrasyon. Sinabi ni Manila Mayor Honey Lacuna na kaisa sila sa panawagan ng Pangulo. Dagdag pa ng alkalde na kahit simpleng selebrasyon, ang mahalaga ay sama-sama ang buong pamilya.
Opo, kami po ay nakikiisa sa panawagan ng ating mahal na Pangulo na maging simple ang ating pagdiriwang ng darating na holiday season. Ito po ay bilang paglingon din sa ating mga kababayan na nasalanta ng napakaraming bagyo. Sa katunayan, ang pamahalaang lungsod ng Maynila, bago pa manawagan ng ating Pangulo, ay nagpadala na po ng tulong sa ating mga kababayan, unang-una sa Bicol Region, ng kaunti pong pinansyal na tulong para po sa pag-ahon nila muli. At gagawin din po natin ito sa mga nasalanta na bagyo sa iba pa pong mga rehiyon.
Alex, sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Catanduanes, kabilang din sa plano nilang tulungan ay yung industriya ng abaka na naapektuhan din ng matindi nitong bagyong Pepito. Alex?
Okay, maraming salamat sa iyo, Eden Santos. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.